Ang Magnanakaw na Uwak. Sa isang tahimik na nayon sa gilid ng kagubatan, mayroong isang maliit na bahay na tinitirhan ng mag-asawang sina Mang Isko at Aling Marta. Sila ay mabait at masipag na mga magsasaka na nagtatanim ng gulay at nag-aalaga ng mga hayop. Sa likod ng kanilang bahay ay may isang malaking puno ng mangga na laging hitik sa bunga tuwing tag-init. Madalas magpunta sa puno ng mangga ang mga ibon upang magtuka ng matamis na bunga. Sa gitna ng mga ibon na ito ay isang uwak na kilalang mahilig magnakaw ng kung ano-ano. Ang pangalan ng uwak ay si Kulas. Si Kulas ay laging pinupuna ng kanyang mga kapwa-ibon dahil sa kanyang masamang ugali. Ngunit si Kulas ay hindi nagpapatalo at patuloy pa rin sa kanyang gawain. Isang araw, habang abala si Aling Marta sa paglalaba sa batis, napansin niya na nawawala ang kanyang paboritong kwintas. Ang kwintas na iyon ay bigay pa ng kanyang lola noong bata pa siya. Naghinala si Aling Marta na maaaring si Kulas ang kumuha ng kanyang kwintas. Agad niyang sinabi kay Mang Isko ang nangyari. Nagdesisyon si Mang Isko na gumawa ng bitag para mahuli ang magnanakaw. Gumawa siya ng isang maliit na hawla at nilagyan ito ng makintab na bato bilang pain. Kinabukasan, nang bumalik si Kulas sa puno ng mangga, nakita niya ang makintab na bato. Agad na lumapit si Kulas sa bato at sinubukang kunin ito. Sa kanyang pagkabigla, nahuli siya ng bitag at hindi na makawala. Nang marinig ni Mang Isko ang ingay mula sa bitag, agad siyang pumunta at nakita si Kulas na naipit sa loob ng hawla. "Aha! Nahuli rin kita, Kulas," sabi ni Mang Isko. Dinala ni Mang Isko si Kulas sa harap ni Aling Marta. "Ngayon, Kulas, kailangan mong ibalik ang lahat ng iyong ninakaw," sabi ni Aling Marta. Si Kulas ay napilitang sumang-ayon at tinulungan silang hanapin ang mga nawawalang bagay. Inilabas ni Kulas ang kwintas ni Aling Marta mula sa kanyang taguan sa puno ng mangga. Bukod sa kwintas, marami pang ibang makintab na bagay ang nakita nila sa taguan ni Kulas. Laking tuwa ni Aling Marta nang makita niyang buo pa rin ang kanyang kwintas. "Maraming salamat, Kulas," sabi ni Aling Marta. "Ngunit sana ay magbago ka na at itigil mo na ang iyong masamang gawain." Si Kulas ay nag-isip ng malalim at napagtanto ang kanyang pagkakamali. Mula noon, nagdesisyon siyang magbago at humingi ng tawad sa mga ibon at tao sa nayon. Tinanggap naman siya ng lahat at binigyan ng isa pang pagkakataon. Nagpatuloy si Kulas sa pagtulong sa mga tao sa nayon sa halip na magnakaw. Isang araw, habang nagbabantay si Kulas sa itaas ng puno, napansin niya ang isang malaking grupo ng mga daga. Ang mga daga ay papunta sa bahay ni Mang Isko at Aling Marta. Agad niyang inalerto ang mga tao sa nayon tungkol sa paparating na panganib.
Dahil sa babala ni Kulas, agad na naghanda ang mga tao at napalayas ang mga daga. Naging bayani si Kulas sa kanilang nayon dahil sa kanyang kabutihan. Mula noon, nagbago ang pagtingin ng mga tao kay Kulas. Hindi na siya tinuturing na isang magnanakaw, kundi isang mabuting kaibigan. Sa tuwing may kapistahan sa nayon, si Kulas ay laging inaanyayahan at binibigyan ng maraming pagkain. Ang puno ng mangga ay naging simbolo ng pagbabago at pagkakaibigan. Sa ilalim ng puno, madalas magtipon ang mga tao upang magkwentuhan at magsaya. Si Kulas ay laging nariyan upang makisali sa mga kasiyahan. Hindi na niya inisip na magnakaw muli dahil mas masaya pala ang maging tapat at mabuti. Natutunan ni Kulas ang halaga ng pagtitiwala at pagkakaibigan. Mula noon, naging matalik na magkaibigan sina Kulas, Mang Isko at Aling Marta. Ang kanilang nayon ay naging mas payapa at masaya. Ang mga bata sa nayon ay laging hinahanap si Kulas upang makipaglaro. Si Kulas naman ay laging masayang tinutulungan ang mga bata. Lahat ng kanyang naging pagkakamali ay napatawad na ng mga tao. Ang puno ng mangga ay patuloy na namumunga ng masasarap na mangga tuwing tag-init. Ang mga tao sa nayon ay nagiging mas matatag dahil sa kanilang pagkakaisa. Si Kulas ay nagpatuloy sa kanyang pagbabago at naging halimbawa ng mabuting pagbabago. Ang nayon ay lumago at umunlad dahil sa kanilang pagkakaisa at pagtutulungan. Si Kulas ay naging simbolo ng pag-asa at pagbabago. Ang kanyang kwento ay laging ikinukwento sa mga bata upang maging inspirasyon. Si Kulas, ang dating magnanakaw, ay naging bayani dahil sa kanyang pagbabago, madalas sabihin ni Aling Marta. Ang kanilang nayon ay naging tanyag dahil sa kanilang kwento ng pagbabago at pag-asa. Dumami ang mga bisita na pumupunta upang makita ang puno ng mangga at marinig ang kwento ni Kulas. Ang nayon ay naging isang lugar ng pag-aaral at inspirasyon para sa lahat. Sa huli, si Kulas ay namuhay ng masaya at kontento. Alam na ang kanyang pagbabago ay nagdulot ng kabutihan sa lahat.